Ayan guys, inutosan na naman kami. Kukunin, may pinakuha na naman sa aming mga prutas dun. Tanginang yan. <laughs> Ayan oh.
Malo. Exercise yan.
Exercise.
Oo. Kaso problema nito, magkakaroon tayo ng problema nito eh.
Ayan. Bakit ano bang problema?
Maglalakad ka, pagpapawisan ka.
Oo nga eh.
Mababawasan ang gandang lalaki mo. Ilang porsyento rin yung mababawas na yun?
thirty.
thirty. Hindi na makatarungan.
Oo nga eh.
Malupit.
Wala, araw-araw tayo talaga ganito eh. Pag nakikita tayo nun eh.
Titirahin ko na yung boss mo eh.
<laughs> Tirahin mo yan.
Gusto mo, tirahin ko yan.
Tirahin niyo si Puwet. <laughs>
Tirahin ko yan. Malupit yan.
Ayan guys, kukunin namin doon sa pharmacy. Meron na namang inutos sa amin yung bus nito.
Malupit. Okay, lupit ng kapalaran
<laughs> Sayang, kumanta na yung kaibigan ko.
ang sumapit sa aking buhay. Ako'y wala ng pag-asa na makamit ang ligaya.
<laughs>
Naging Nora Aunor. Kay hirap pala ng tulad ko.
Lupit na kaibigan ko kumanta talaga, oh. <laughs> Oh.
Iniwanan ng liwanag.
Dumaan yung asong ulol, oh.
Sabi, sabi, ha? Ano yun?
<laughs>
Ayan. Wala siya. Wala siya.
Sino yun?
May kakilala ko mga taga-pharmacy. Apat ata kakilala ko.
Ayan guys, malapit na kami sa pharmacy. O, kanta ka na uli. <laughs> Nahiya yung kaibigan ko to.
Nag-iisip pa kaibigan mo, ano, sa dami kong gustong kanta na kaibigan mo.
Magaling niya kumanta yung kaibigan ko.
Nalilito na.
Magaling niya.
Malupit.
Ayan guys, nandito na kami sa pharmacy.
Ayan kami.
Kukunin na namin yung...
Kukunin na na naman namin yung walang kakwenta-kwentang pinakukuha.
<laughs>
Hindi ka na, hindi ka na naginawa namin, napahirapan ka pa.
Kaya nga. Ayan guys, sa pharmacy.
Pwede magbayad.
Ayan guys, nakuha na namin yung pinapakuha ng prutas. Ayan, pakita mo ano ba yan dala mo?
Malupit. Kamilunan.
Oh, yan oh.
Milon.
Melon, melon daw yan guys.
Milon yan, milon.
Melon. Pinapahirapan yung kaibigan kong...
Pagpapawisan ng kaibigan niyo na maaga.
Oh. Ano? Lakas ng kaibigan ko. Ayan. Ayan. Ayan oh. <laughs> Kaya ang lakas ng kaibigan ko.
Kaya pag magbubuhat, kailangan pag magbubuhat kayo, kailangan maiksi pa.
Ayan guys oh. Oh, ayan, maliksi oh. Ayan.
Pang seven ka, di ba?
Ayan. Oh, bakit?
Halika, nandun ako.
Ayan. Kaibigan ko, dyan na naman, no? Nagpakon na naman, no?
Ano?
Nagbablog.
Room three one nine. Uy, why three one nine.
Oh, bakit?
Ano mo na lang naman yun.
Oh, sige, ako na bahala dun.
I-walling mo na lang tapos ipapapolish up na.
Oo. Oh, sige, ikaw pa.
May ano ko na yun?
Oh, sige.
Winalis ko na yun.
Oh, sige, ako na bahala.
Pinakala ko na lang ng basura.
Ang kaibigan ko, endorse na naman, no? Endorse lang ng endorse sa akin. Kanya talaga pag masisipag, no?
Abang, sir.
Ayan. Ito na kami ng kaibigan ko.
Lapit na, sir. Nalalapit na ang ano, pag paghukom.
<laughs> Kaibigan ko talaga, oh. Lakas, oh. Lakas, oh, yun, oh. Lakas, oh.
Mm.
Yun. Yan.
Mm.
Yan. Easy lang sa kanya yan, oh. Oh. Ito na yung lakas. Ito ng kaibigan ko. Magaling na kumanta, malakas pa. Malakas mang bola.
Malakas mambanas.
<laughs>
Malakas makabulsit.
Ayan, oh. So, ayan guys. Ah, uh, papunta na kami. Maraming salamat sa pa- panonood ng vlog namin.
Malupit.
Uh, suportahan niyo lang po kami palagi.
Malupit, sir. Yun, yun.
Marami pa kaming video gagawin. Ayan, ang kaibigan ko.